Sana mga kapatid, tulong-tulong tayo. Tulungan nyo rin kami para matauhan yung mga nasa loob. Kung pwede nga sana eh. Kung pwede lang, magwelga tayo eh para maanuhan yan eh. Para maimbestigahan yan sa Senado eh. Kung pwede lang oh, magwelga tayo, magsama-sama tayo para maimbestigahan yan sa Senado. Yung about dyan sa M C G I. Yung ano dyan, katiwalian dyan. Promise, gagastos ako. Kung ano, gagastos din ako. Kasi eh, lumaban na ako ng ubusan dyan eh. Ubusan ng pera, ubusan ng oras, ubusan ng lakas. Hindi ko tinatapon yun yung sa Quad Riders kasi sa panahon naman naman ni Brad Eli yun eh. Ang tinapon ko yung M C G I Cares ko na damit, yun ang tinapon ko. Yung P N P, pinapasahod yan ng ano, ng galing sa tax ng mga tao. May budget yan sa gobyerno. Pinapasahod yan ng mga, ng galing sa, sa mga tao, galing sa tax ng mga tao. Tapos, bibigay mo yung pinagtulong-tulungan ng mga kapatid na milyong-milyong halaga. Mag-iisip ka ba? Pinaghirapan ng mga kapatid yun. Eh kung pinagpatayo mo na lang ng lokal yun, kung pinagpatayo mo na lang ng lokal yung binigay mo dun sa P N P na may budget naman sila. Para alin? Para lumakas ka sa P N P? Ganon? K D R? Sa mga kapatid ko na nanonood ngayon sa live ni Brad Badong,
Ang exiters na naman mga kaibigan ang nag-iingay ah, sa YouTube sa programa ni J R Badong na kung saan ay umabot pa yung punto na gusto na niyang dalhin ang uh, M C G I sa Senado para maimbestigahan daw ang katiwalian sa loob. Ewan ko kung ano yung katiwalian na sinasabi niya kasi uh, hindi man tayo M C G I o miyembro dyan po sa loob. Pero kasi uh, naaapektuhan na po yung aming mga kamag-anak na nandyan sa loob dahil sa mga ingay ng mga exiters. Pero uh, pinapayuhan naman natin na uh, huwag silang makinig sa mga sabi-sabi, uh, sa mga uh, paninira ng sinuman. Kasi uh, mga kaibigan, kung tayo agad-agad maniwala sa mga paninira, eh para lang tayong mga papel, no, na pwede na lang uh, ilipad ng masamang hangin, <laughs> mga kaibigan. Ganun pa man, um, itong mga exiters, siguro mayroon po silang mga dahilan kung bakit sila nag-iingay ng ganyan at umabot pa yung punto na kaya niyang gumastos para lang magwelga at um, para mapansin ng Senado at maimbestigahan. Ano kaya yung sinasabi niyang katiwalian sa loob? Ah, ano kaya yung katiwalian sa loob na gusto niyang maimbestigahan?
Mga kaibigan na exiters, um, kung meron po kayong uh, nalalaman na katiwalian dyan po sa loob, kung may ebidensya at uh, malaki po ang katotohanan yung sinasabi po ninyo, bakit kailangan nyo pang patagalin? Ah? Ba't kailangan nyo papatagalin, mga kaibigan? At ba't ngayon nyo lang ilabas yan? Sa tingin ko naman kasi, mga kaibigan at mga kababayan, ayon sa mga kamag-anak namin, um, wala naman daw na bagong aral dyan po sa loob, maliban lang sa pakikipagdebate na mayroon namang katwiran kung bakit po ayaw ni kapatid na Daniel ang debate, dahil naramdaman na nila kung gaano kakrusyal ang uh, pakikipagdebate. Na umabot pa yung punto na hindi na nakauwi si Brother Eli ah, mula sa Brazil hanggang sa Pilipinas dahil sa mga death threat, no? Ah, ganun pa man mga kaibigan at mga kapatid. Sa akin naman, na, natapos na eh, tapos na eh, wala na tayong dapat pang patunayan kung ano po yung mga uh, dapat nating patunayan sa debate. Kasi napapansin ko lang, uh, miski dito sa aking programa, mga kababayan, kung may pumapasok tulad ni uh, Mark Umbao, ni Argel Pagara, ni uh, Jando, no? At saka ni Miguelito, kung sino pa man mga kaibigan, kahit nga si R J, yung mabait na makikipag, nakikipag-usap, si R J, na isang uh, Katoliko, leader ng Katoliko, eh, kahit gaano siya kabait, pag uh, umabot yung punto ng tanungan ay nagkakagalitan pa rin eh. Ah, sa lahat ng mga naging bisita sa aking programa na Katoliko, si R J ang pinakamabait sa kanila. Kaya lang, kahit mabait siya manalita, magsalita, na parang uh, tupa kung <laughs> magsalita, uh, parang si Darwin Gitgano, no? Na parang uh, napakabait si Darwin Gitgano, pero yung mga kanyang uh, pinapangaral ay katarantaduhan naman.
Uh, si R J mabait din, pero umabo, uh, umaabot naman kami yung punto na mag, magsalitaan pa ng masama. Ibig sabihin talagang uh, may danger sa debate talaga. Kaya yun po yung inaayawan ni kapatid na Daniel, mga kaibigan, mga kababayan, na ito naman ang hinahanap ni J R Badong, ni, ni Ulysses, ni C J Perez, at itong isa pa na naman na ito, sila Nikki, at saka yung sino pa, mga, mga, mga exiters, na ang hinahanap nila debate. Eh, lumabas na nga kayo, <laughs> mga kaibigan. Ah, huwag nyo nang pansinin si Brother Daniel. Ang gawin na lamang po ninyo, kung talagang kayo'y matalino at may pagkaunawa na wala kay kapatid na Daniel, eh nasa labas na kayo, wala nang pumipigil sa inyo, eh di, sige, makipagba, makipagbakbakan na kayo. Ah, kahit anong mangyari. Ah, mga kaibigan, makipagbakbakan na kayo. Ah, sa mga ah, mga naghahamon dyan ng debate. Kasi ikaw din ang nagsabi, itong, itong nasa video mga kaibigan, siya rin ang nagsabi na marami daw siyang nakadebate na ministro ayon sa kanya, no? At uh, hinahamon daw siya na magdebate sila doon po sa uh, kapilya, no, ng uh, ministro ng Iglesia ni Cristo. Pero eh, sabi niya, ito, nagsabi, pakinggan natin.
Share niyo po, share niyo po yung takot sa nagsisipatay ng laman. Kaya kahit, kahit saan kami makarating, ako nga mismo eh, ministro na nakakadebate ko sa ano eh, dito sa lugar namin eh. Ministro na ng Iglesia ni Cristo. Eh, sabi ko, ang gusto ang gusto nila sa may ano, sa may daan lang kami magdedebate. Sabi ko hindi pwede. Sabi ko delikado buhay ko diyan. Sabi ko sa barangay tayo mag ano, magdiskusyon. Sabi ko dun sa ano sa miyembro nila kasi ang kausap, yung miyembro ng I N C kapitbahay namin, gusto daw ako makausap, makausap ng ministro. Eh ang gusto ng ministro na maka, makadebate ako sa may kalsada lang. Sabi ko hindi ako papayag. Sabi ko kung pwede, sa, kahit sa harap ng barangay yan, papayag ako. Eh hindi naman sila pumayag. Sa akin din po, hindi, eh hindi na ako natatakot bro, na marami naka, eh biruin mo, biruin niyo po bro, ang kapatid dito sa Calambaan na aktibo ay one three. Napakarami din po na sa paligid ko. Pero hindi na po ako natatakot ngayon. Hindi na po ako natatakot. Pagkatapos ng mga ginawa nila sa akin, matatakot pa ako. Kapatid dito sa Calambaan na aktibo ay napasamayin nila ako sa mga
So ayan po, no? Uh, siya rin nagsabi na kapag makipagdebate sa mga I N C, delikado ang buhay niya kung sa kalsada lang. Ah, gusto niya sa barangay. So ibig sabihin, kapag uh, nakikipagdebate ka pa, ay talagang may mangyayaring masama ayon sa kanya, no, mga kaibigan. Bagamat uh, mayroon naman po tayong nakikita mga nagdidebatehan, kinadidebate ng mga Iglesia ni Cristo, wala naman nangyayari, no, mga kaibigan. Pero uh, uh, hindi natin alam, mga kapatid. At yan yung isa sa mga ayaw na mangyari ni kapatid na Eli, kasi nasabi niya nung buhay pa eh na uh, tapo, natapos ko na, wag na po kayong makipagdebate, natapos ko na para hindi po manganib ang iyong mga buhay. So siguro yun po yung kanyang uh, huling habilin kay kapatid na Daniel, kaya hindi na po pwede yung makikipagdebate pa, no? Uh, para uh, magkaroon lang ng sakitan. Eh, pero ang hinahanap ng mga ito, debate. So parang nagustuhan lamang po nila kay kapatid na Eli ay yung debate. Ah, ayaw nila yung pag-ibig, yung ginagawa ni kapatid na Daniel na pagtulong sa mga ah, nangangailangan, pagtulong sa mga pulis, pagtulong sa mga taong talagang kailangan ng tulong, eh ayaw nila. Ang gusto nila, debate. At baka gusto pa nila itong mga ito na uh, yung pera ng mga uh, pera ng mga kapatiran ay gastusin nila para sa debate. <laughs> Eh ano ba yung pinaglalaban po ninyo, no? Ah, sa debate, tapos na yan. Ah, wala nang dapat pang patunayan. Kaya ang isa sa nabago lang dyan sa M C G I na alam ko ayon sa mga kamag-anak namin ay yung pakikipagdebate. Ah, pati yung mga pananalita, no, mga kaibigan, ah, ah, gumanda nga eh. Kasi yung mga miyembro noon ng M C G I, mga kaibigan, kung hindi ka nagugustuhan, ah, napakasakit ang kanilang pananalita eh. Ewan ko lang kung lahat. Ah, pero ngayon, ah, wala na, wala na kahit yung pananalita na ma- masasama, na wala na, ah, mga kaibigan. Ah, maganda nga eh. Ah, ngayon, maganda nga eh, wala nang kaaway eh, mga kapatid. Pero itong mga exiters, ayaw nila at gusto nila yung debate. Parang ang gusto nila, mga kaibigan, siguro, ah, siguro ay hiniling nila kay kapatid na Daniel na kami na po ang makipagdebate. Ah, <laughs> parang ganun siguro eh, siguro dahil ayaw ni kapatid na Daniel, ayan, ah, umaklas na sila and then um, siniraan na lang dahil sa galit. Eh alam nyo mga kaibigan, uh, kung totoo po kayo, kayo na lang makipagdebate, total nasa labas na kayo, no? Uh, kayo na lang makipagdebate at uh, wag nyo nang hamunin si kapatid na Daniel. Marami naman dyan naghahamon ang mga taga-punto por punto. Kung kayo'y matapang at talagang uh, ang kapatid na Eli ang ipinaglalaban po ninyo, eh labanan nyo yung mga taga-punto por punto, magkakasama po tayo, samahan sa uh, tayo, magkakasama na lamang po tayo. Uh, wag niyo nang da- sirain ang uh, pag-ibig na adi- adhikain ng M C G I. Huwag nyo nang pansinin, ah, mga kaibigan. Um, banatan nyo na lang yung mga ano, Iglesia ni Cristo, mga Sabadista, yan, mga uh, punto por punto na uh, akala mo'y uh, meron silang kapunto-punto na wala naman, uh, mga kababayan. Yun na lamang po ang pagtuunan nyo ng pansin. Wag na yung uh, siraan nyo pa ang kapatid na Daniel, uh, gusto nyong dalhin sa Senado. Eh ano, ano naman ang katiwalian? Ba't di nyo na lang sabihin kung ano yung katiwalian? Yung mga sinasabi po ninyong mga uh, masasama, ah, ah, yung karumal-dumal na word. Ah, meron kasi ah, yung mga pokpok, ano pa yung mga sinasabi nila? Ah, yung ah, pagsipi, ah, ano yung mga napaka, ano? Eh, wag nyo nang iingay. Hmm? Kung talagang mayroon kayong alam na katiwalian gaya ni Quiboloy, dalhin nyo na, wag nyo nang ano, ah, dalhin nyo na sa Senado. Ah, tignan natin kung gaano katotoo para mapa, mapa, mapatunayan nyo na, ay, tama pala. Ah, ganon ang mga tao. Ah, dalhin nyo na para maimbestigahan na, ah, mga kaibigan. Ah, wag nyo nang patagalin, no? Ah, wag nyo nang patagalin. Eh, kung gusto nyo talagang ma- mamuno, eh di, ah, magkakaibigan na lamang po kayo, magkakasama-sama na lamang po kayo. Ah, tignan ko lang kung hindi rin kayo magkakawata-wata, ah, sa uh, ano nyo, sa grupo nyo, kung ganyan lang ang espiritu po ng bawat isa sa inyo. Pero ang napapansin ko lamang po kasi sa mga uh, exiters, uh, si kapatid na Daniel lang ang ayaw nila. Pero ang kapatid na Eli ay uh, yun ang kanilang nagustuhan. Pero sa tingin ko naman yung kanilang uh, sinasabi na katiwalian, buhay pa ang kapatid na Eli, ayon din sa kanila, eh Nandyan na yung mga sinasabi po ninyong katiwalian. Ba't di kayo nag-ingay noon, ah, mga kaibigan? Gaya yung sinasabi po ninyo dito sa akin na tinatanong na Area fifty-two. Ah, ano yung Area fifty-two? Hindi ko nga alam yan eh. Ah, yung Area fifty-two na yan eh. Ah, wala akong alam dyan, no? Eh di kung ah, alam nyo ay masama yan, Area fifty-two na yan, kung ano mang yung Area fifty-two na yan, eh di dalhin nyo na sa Senado ah, para maimbestigahan kung ano, ano yung sinasabi po ninyo na yan, ah, mga kaibigan. Eh, pero ganun pa man mga kapatid, ah, ito ay ay sa mga nasa loob ng M C G I, isa itong ah, kung sa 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 buhangin, yung nangyayari ngayon sa inyo dyan po sa loob ay isang screen para makita kung gaano katatag ang pananampalataya po ninyo ah, sa inyong sinampalatayanan na salita ng Diyos na ipinapangaral ng kapatid na Eli. Maging matatag lamang po tayo mga kaibigan, kasi kung relihiyon po ang pinag-uusapan ay um, kung aalis kayo dyan sa M C G I, saan kayo pupunta? Ah, saan kayo pupunta? Punta kayo sa Iglesia ni Cristo? Ah? Kung ang inaakala nyo ay mayroon kayong pupuntahan na ibang relihiyon na mas uh, higit na maganda kaysa sa M C G I, subukan nyo lang. Ah, <laughs> subukan nyo lang, mga kaibigan. Baka ang, ang akala nyo ay masama na M C G I, punta na ako sa Iglesia ni Cristo o punta na ako sa uh, Sabadista o punta na ako sa Katoliko. Ah, mamamangha ka na lang pag nandun ka ah, sa grupo, umalis ka, pumunta ka sa ibang grupo, ah, ganito pala ito, ah, akala ko napakabait. Ganun <laughs> yung reaksyon mo, ah, mga kaibigan. Ah, sa lahat ng grupo, mayroon kang nakikitang katiwalian na ayaw mo. Ah, sa panahon nga ng Panginoong Hesukristo, nap- napakaraming nag-exit eh. Eh bakit? Eh siguro ang tingin nila eh masama. Ah, kaya hindi po hindi po um, batayan na dahil maraming nag-exit ay mali na yung isang relihiyon. Hindi. Hindi. Panahon nga ni Kristo, yung mga grupo ni Kristo, maraming nag-exit eh. Katulad din ni Pablo eh. Alam niyo mga kaibigan eh, katulad din ni Pablo nung siya'y namatay at uh, pumalit si Timoteo, eh hindi naman Matalino katulad ni Pablo si Timoteo eh. Ah, may pagbabago din eh. At ah, si Pablo, nung siya'y namumuno ng iglesia, nakikipagdebate. Pero si Pablo, nung namatay na, si Pablo, eh, dahil nakita ni Pablo na ah, bata si Timoteo, eh ayaw niya na mapahamak katulad niya kasi umabot pa yung punto na inilagay si Pablo ng kuribot. Kuribot, ano bang tawag sa ibang termino yung kuribot? Yung parang paglagyan ng mga uh, gulay dyan po sa Baguio. Ah, tiklis, ano tawag doon? Ah, mga kaibigan, yung nalagang uh, kawayan. Umabot pa sa punto na inilagay si Pablo sa ganon para makatakas sa pumatay sa kanya eh. Eh ayaw niya mangyari kay Timoteo yon. Kaya pinayuan niya si Timoteo na layuan mo yung mga uh, pagtatalo-talo, sabi niya. Kasi nakita ni Pablo na uh, mapahamak lang si Timoteo. Eh ganun din ang kapatid na Eli. Si kapatid na Eli, uh, ito mga kaibigan, iba-iba kasi ang ating kakayahan. Iba yung kakayahan mamuno ni kapatid na Eli, iba din si kapatid na Daniel. Kung titignan ko naman, wala naman pong masama sa pamumuno ng kapatid na Daniel eh. Ah, eh baka sabihin ng iba na naman, eh paano kang paano mayroon kang alam eh hindi ka nga ta, ta, uh, nakaanib diyan. Wala kang alam sa loob. Eh yun nga eh mga kaibigan eh. Ah, dahil sa mga ginagawa ng M C G I, nakikita ko yung kagandahan ah, ng salita ng Diyos. Eh meron naman akong mga kamag-anak diyan. Tinatanong naman namin. Eh wala naman silang uh, sinasabing masama. Ah, yung pagtulong, yung sinasabi ninyo na puro pera, puro pera, puro pera. Ah, sa palagay nyo ba mga kaibigan, hindi ko yan tinatanong sa mga nasa loob? Ah, yung aking mga, uh, aming mga kamag-anak dyan, tinatanong din namin eh kung gaano katotoo yung patarget, yung mga pera, yung paghingi, abuloy, lagak, kung ano man yung sinasabi po ninyo dito, tinatanong namin yan. Eh, wala naman. Wala naman sinasabi na uh, hindi naman kami pinipilit, sabi nila. Ang pagbibigay naman para sa amin ay hindi kami pinipilit kung ano lamang po yung aming kakayahan. Yun naman ang sabi nila eh. Ah, eh, alangan naman nagsisinungaling sila eh, mga kamag-anak namin yon at talagang ano yon, ah, mga kaibigan.
O hindi naman daw sila pinipilit ah, tungkol sa ah, paglagak-lagak na yan. Kung ano yung mga sinasabi po ninyo, iniingay po ninyo dito, ah, na nakipag-uubusan ng pera. Alam mo naman siguro, ikaw din nagsabi na nakikipag-ubusan ka ng pera dyan po sa M C G I. Eh ano dahilan? Eh dahil ah, ayon sa iyong pasya ng iyong puso. Eh tapos gusto mo pa bang bawiin yon? Ginawa mo na yon para sa Diyos, eh huwag mo nang alalahanin pa ang mga kaibigan. Ang pagbibigay po kasi ay ano yan eh. Ah, hindi dapat yan sapilitan eh. Ah, ang pagbibigay po ay mula sa puso eh. At kapag nagbigay ka, hindi po yung ano, yung walang halaga. Dapat ah, pag nagbigay ka dyan, talagang para sa ikabubuti yan ng iyong grupo, eh gawin mo yung uh, tamang paraan. Ganun, hindi po yung sa pilitan, ah, ganun. Eh, ganun naman ang sinasabi ng aming mga ano eh, tinatanungan dyan eh. Kaya, ah, ang may payo ko lang sa mga exiters, kung pwede lang, pumasok kayo sa live, sa Expose the Truth. Mag, mag-usap-usap po tayo. Paano tayo makapag, ma, uh, makapag uh, sama-sama para sa um, pagbatikos sa mga Iglesia Katolika. Wag na yung ano, wag na si kapatid na Daniel, wala akong nakikitang mali. At kung meron man kayong akat, uh, nakikitang katiwalian nung nasa loob kayo, uh, kung gaano katotoo yan, kung meron kayong mga ebidensya, sige, dalhin nyo na. Patunayan nyo na totoo kayo. At kung yan ang ika, i, i, ikasasaya po ninyo, eh, wala tayong magagawa. Pero sana may mga exiters na papasok sa uh, aking programa kapag ako'y nag-live. Nang matanong naman po kayo, no? May mga nak- nakakausap pong exiters. Uh, meron tayong kaibigan na exiters din, pero um, hindi naman siya nag-iingay eh. Ah, uh, pina pinaubaya ko na sa Diyos yung mga bagay na dahilan kung bakit ako umalis, sabi na, sabi na lamang po niya. Uh, Diyos na lamang po ang bahala, sabi niya. Uh, gagawin ko na lamang po yung tama, sabi niya. Pero ang problema niya ngayon daw ay saan daw siya pupunta kasi wala naman daw nakitang uh, grupo na kasintulad ng M C G I. Eh, yun naman pala eh, <laughs> mga kaibigan eh. Yun ang sabi ko. Kayong mga nag-exit, saan kayo pupunta? Sa Sabadista? Sa Katoliko? Kung ang akala po ninyo ay walang katiwalian, ah, gaya ng sinasabi po ninyo dyan po sa loob ng M C G I, baka mas lalo. Baka mas lalo. Yan lamang po mga kaibigan. Ah, sana po ay ah, na ma- mapanood po ito ng mga exiters at makadalo po sila sa ating live. Hanggang sa susunod po mga kapatid.